Hindi kailanman pinangarap ni Gabriel Montoya, 27 anyos na maging politiko, pero sa kanilang pamilya, hindi ito isang pagpipilian. Ang kanyang ama ay isang dating mayor at congressman, ang kanyang ina ay tatlong beses na naging gobernadora. Ang kapatid niyang babae na nakatatanda sa kanya ay mayora ng bayan. Ang pulitika ang naging tradisyon, kanilang negosyo, kanilang imperyo, at sa ilang henerasyon ng pamilya ay ito lang ang tanging alam na direksyon ng pamilya simula pa sa kanilang ninuno. Ito nga pala ay isang orihinal na kwento ni PsychOptimizer. Mag-like at subscribe para updated lagi sa mga bagong uploads. Sa pagpapatuloy ng ating kwento. Nasa dugo mo ang paglilingkod sa bayan, sabi ng kanyang ama. Tungkulin mong ipagpatuloy ang nasimulan namin ng lolo mo. Madali lang naman ang mamuno, sabi naman ng kanyang kapatid. Marami tayong paid consultant para tulungan ka sa mga desisyon at bills, templated na lahat. Just copy-paste lang, sabay ngiti. Alam ni Gabriel kung paano gumagana ang pulitika. Pero hindi tulad ng kanyang mga magulang at kapatid, naniniwala pa rin siyang may pag-asa ito. Gusto niyang makatulong, gumawa ng pagbabago. Kaya nang itulak siyang tumakbo bilang kongresista, pumayag siya, iniisip na kaya niyang maging iba. At sa mga election paraphernalia, mga kampanya na hinakot ang mga artista at binayarang influencers para tulungan siya ay naging madali ang kanyang pag-ikot sa probinsya. At sa tuwing siya ay pagod, ang magulang niya ang nagte-take over naman sa pagkumbinsi sa mga bayang nasasakupan. Nang tumulak ang araw bago ang eleksyon, nabalitaan ng pamilya ang pagkakasakit ng katunggali. Di maitatwa na ahead ang katunggali sa mga survey. Kaya naman nang ito ay biglang namatay sa atake, bago pa man ang araw ng botohan ay nabunutan ng tinik ang pamilya. Kaya nanalo si Gabriel ng walang kahirap-hirap sa eleksyon. Ngunit sa kabila ng tagumpay, may bumabagabag sa kanya. Yung takot sa dibdib na magkamali. Pinaniwala niya ang sarili na kapag nasa pwesto na siya, magagawa niya ang tama. Sa unang araw niya sa Kongreso, tinanggap siya ng may labis na pagpupugay. Pinuri siya ng kanyang mga nakatatandang kasamahan, sinabing malaki ang kanyang potensyal, kaya inanyayahan siya sa mga lihim na pagpupulong, binulungan ng mga standard na payo. Natawa lang si Gabriel at sa baguhang stance niya ay feel niya na madali nga pala ang maging isang lawmaker. Huwag kang lumaban sa agos, Gabriel, sabi ng isang veterano na parang tatay niya. Ganito talaga ang laro. Player ka dapat lagi, payo naman ng isang halos kaedad niya na mambabatas. Noong una, tila maliliit lang ang kompromiso. Pinapirma siya sa isang panukala na naglalagay ng pondo sa isang pribadong kumpanya na pag-aari ng isa nilang kasamahan. Wala namang illegal dito, sabi nila. Kasunod nito ang mga budget allocations, mga kontrata, at mga sobrang gastos na hindi napupunta sa taumbayan. Hindi ito milyon. Daan-daang milyon ang usapan. Sa tuwing nag-aalinlangan siya, pinapangiti lang siya ng mga kasama niya. Huwag kang mag-alala. Ganito lang talaga ito.
Lumipas ang mga linggo at naramdaman ni Gabriel ang pagbabago sa sarili niya. Unti-unti siyang nagiging bahagi ng sistemang kinamumuhian niya. Minsan lumapit siya sa kapatid na babae at naglabas ng sama ng loob. Pero imbes na pakinggan siya ay tumawa lang ito at iniwan siya sa sopa na kanyang kinalalagyan. Sa pinto ay nagwink pa ito. "Tour tayo sa Europe pag gusto mo. Mawawala din yan. Don't worry as to who is paying. Gastos ng gobyerno ang lahat in the guise of World Health Summit." Nabigla si Gabriel. Ano? Makatarungan ba yon? Tanong niya sa sarili. Isang araw habang papunta sa Kongreso ay naisipan niya na bumaba sa kanyang sasakyan at maglakad sa daan. Bagamat protocol na may bodyguard sa paglalakad ay minabuti niya na paalisin ito sa kanyang tabi. Nagriring ang phone niya sa bulsa pero di niya ito sinasagot. Nag-alis din siya ng kanyang barong at bumili ng simpleng may shirt sa kanto at isinuot ito. At sa maghapon ay ginalugad niya ang mahirap na parte ng bayan na kanyang sakop. Doon niya na-realize na walang pagbabago. Kahit madalas siyang pumirma sa mga batas na may allotment ng pondo sa kalye, bulok pa rin ang daan, puno ng potholes. Marami pa rin ang mga tambay at walang trabaho kahit puro job creation ang bills na pinirmahan niya 8 months ago. Ang health center ay puno pero wala pa rin kakayahang magbigay ng libreng gamot kahit universal health care na. Nakahanay ang rows ng squatter colony sa kawalan ng disenteng tirahan. Walang malinis na tubig na mainom ang pamilya. Puno ng jumpers ang kable ng kuryente na nakapulupot sa poste. Nagkalat ang mga batang kulang sa taas at timbang na naglalaro sa maputik na daan at walang proteksyon sa kanilang mga paa. Mga social determinants of health na laman ng kanyang plataporma sa Kongreso para tugunan ang mga kadahilanan sa malawakang pagkakasakit ng taong bayan. Pero bakit isang sampal sa mukha ang kanyang nakikita at nararamdaman? Napaupo na lang si Gabriel sa harapan ng tindahan. Inalok siya ng tindera ng pamatid uhaw. "Huwag po kayong mag-alala. Libre po yan." Saka nagpatuloy ang tindera sa pagtitinda, napatingin si Gabriel sa kanyang sarili. Nahihiya. "Salamat po," sagot ni Gabriel. "Wala pong anuman," ani tindera. Mabilis ang panahong lumipas, isang gabi, matapos ang isa na namang araw ng pangungumbinsi sa kanya ng mga kasama sa Kongreso, naupo si Gabriel sa harap ng kanyang mga magulang sa kanilang marangyang bahay. Sinabi niya ang kanyang pagdududa sa sistema. Napabuntong hininga ang kanyang ama at inilapag ang kanyang baso ng alak. Nagkatinginan ang mag-asawa sa isa't isa. Tumango ang kanyang ina na animo ay senyal para ilahad ang lahat. "Panahon nang malaman mo ang totoo," bulalas ng kanyang ama. Lumapit ang kanyang ina, malamig ang ekspresyon. "Walang tunay na paglilingkod sa bayan, Gabriel. Kung pagnanakaw ang dating sa tao ng pulitika, huwag ka nang magtaka. Tama sila. Dahil totoo lang naman na nagtatago tayo sa likod ng karangalan." Napakapit si Gabriel sa mesa.
Hindi totoo yan. May mga taong naniniwala sa mga ginagawa natin, mga taong umaasa sa tulong, pagpipilit ni Gabriel. Natawa ang kanyang mga magulang. Wala naman talagang mahihirap na Pilipino, anak, sagot ng kanyang ama. Marami lang talaga ang tanga o hangal na naniniwala sa pantasya na may politikong mag-ahon sa kanila sa kahirapan. Bayad lahat na ang kanilang kinabukasan sa kampanya pa lang sa halagang 500 piso bawat isa. Yun ang pinagpalit nila para manatili tayo sa pwesto. Pawang aktor na lang ang gaya nila na loyal na sumusuporta sa atin tuwing botohan. Kasi nga may pera. Gaya sa pelikula kumbaga. At ang katunggali mo sa eleksyon na mas malakas ang hatak sa'yo at namatay bago pa man ang eleksyon. Alam mo, totoo ang chismis na di siya namatay sa sakit. Isang tawag lang ang ginawa ko para wala kang problema sa iyong pagkakapanalo. Natulala si Gabriel sa narinig. Kumapit siya sa kanyang upuan. Nag-alumpihit. Umiikot na ang kanyang isip sa narinig. Di nakatiis ang kanyang ina, umasta ito sa kanyang signature actuation sa pamumuno pag napipikon, sa tingin mo ba nanalo ka dahil magaling ka? Binayaran namin ang bawat boto, bawat endorsement. Ngayon, oras nang bawiin ang puhunan. Pumirma ka na lang basta may inilapit sa'yo, sumunod sa proseso, at hayaang gumana ang sistema. Nanlilisik ang mga mata nito. Nanlamig si Gabriel. Pero mali ito, bulong niya. Tumigas ang boses ng kanyang ama. Yan ang realidad. Saksak mo yan sa kokote mo. Hinawakan ng ama ang kanyang balikat at hinimas ito saka bumulong. Ganyan din ako noon sa aking ama na senador, mahina, marupok at kailangan ng alak para lumakas ang loob. Sinusuntok sa dibdib para tumigas at magtanda. Huwag mo akong hayaang gawin din to sa'yo, Gabriel. Walang nagawa si Gabriel kundi tumahimik sa isang sulok. Ramdam niya ang panghihina. Gusto niya maglabas ng sama ng loob pero di niya magawa. Wala siyang permiso. Piliin mo ang iyong laban, Gabriel. Huling payo ng kanyang ina. At nang gabing iyon, pinili ni Gabriel ang nasa sa puso niya. Sa biglang tingin, isa itong laban na hindi mapagtatagumpayan ng sino man. Ang mabilis na ikot ng buwan ay naging taon. Kapansin-pansin ang sinimulan niyang pagtutol sa mga panukalang batas na pabor sa mayayaman. Hindi siya pumirma sa mga kontratang puno ng katiwalian na may endorsement notes ng magulang. Muling naging malamig sa kanya ang miyembro ng Kongreso. Dahil dito, madalas makatanggap si Gabriel ng call mula sa kanyang ama. Pero hindi niya ito sinasagot kahit napapansin na ng staff niya na nagri-ring lagi ang kanyang telepono. Hands-on siya sa lahat ng bagay.
Nilet go rin niya ang mga consultants na nakapaligid sa kanya. Personal siyang namimigay ng tulong dala ang mga pakete ng pagkain kahit pa may bumubulong na pakitang tao lang daw naman. Tinawag siyang rebelde. Isang panggulo. Isang idealistang walang alam sa tunay na laro ng pulitika. Araw-araw kinainisan na siya ng kanyang mga kasamang congressman. At isang gabi matapos ang malakas na ulan, habang paakyat si Gabriel sa kanyang penthouse, ay nakatanggap siya ng text sa kanyang nakakatandang kapatid na Mayora. "Sama ka sa Europe, please. Take it, take it, no second thoughts, please." Tumigil siya sa bungad ng elevator, sumagot naman si Gabriel via text din. "I am busy. Can't decide." Sumisipol pa siya while waiting sa elevator ride niya nang nag-reply agad ang Mayora. "Ingat ka, bro. Yun lang." Napabuntong hininga si Gabriel at napangiti lang sa mensahe. Makulit si Mayora pag may kailangan o concern at ramdam ni Gabriel na need niya na tawagan ito. Pero nagring lang. Di naman sinasagot. Napailing na lang siya. Kaya diretso umakyat na lang siya sa kanyang penthouse unit. Makalipas ang isang oras, nabasag ang katahimikan ng gabi sa isang malakas na crash na narinig sa first floor ng condo. Bumulaga sa naka-assign na guard on duty ng gabing iyon ang mga basag na bubog na nagkalat sa kalye. Sa lakas ng impact ay nayupi ang canopy at nagkalat ang dugo sa walk-up entrance habang nakahandusay sa semento ang bali-baling katawan ng isang lalaki. Nang dumating ang investigador ay mabilis itong na-identify na si Gabriel mula sa sa kanyang wallet. Sabi ng nakasaksi ay nahulog siya mula sa kanyang penthouse. Ang police report ay nagpakamatay dahil anya sa labis na stress at depresyon. Sa balita naman sa RIE, may mental health doctor na nagbigay pahayag sa topic tungkol sa epekto ng depresyon. Umiyak ang kanyang mga magulang sa harap ng telebisyon tungkol sa kanyang pagkawala. Gayon din ang kapatid na Mayora. Ipinaalam sa madla kung gaano nila ka-close sa kanilang puso si Gabriel. Sa Kongreso nagbigay ng mga pahayag ang kanyang mga kasamahan tungkol sa kanyang trahedyang pagbagsak. Sa kanyang puntod may mga ilang kababayan na nag-alay ng bulaklak para magpasalamat at ipagdasal ang kanyang kaluluwa. Sa kanilang isipan alam nila ang totoong nangyari. Nagpatiwakal nga ba si Gabriel gaya ng balita? Ano ang iyong haka-haka? Sang-ayon ka rin ba na walang bayani na sumusuko sa mga laban? Bagkus ang gaya ni Gabriel ay pinapatahimik para walang problema sa gawain korupsyon. May huwaran pa ba na gaya ni Gabriel na hindi pera ang hanap kundi ang maglingkod sa tao? Mangyaring ilagay ang iyong komento sa ibaba. Ito ay orihinal na kathang-isip ni PsychOptimizer. Hanggang sa mga susunod na kwento. Saan mang panig ng daigdig naroroon ka, maraming salamat sa iyong pakikinig. Mabuhay ka!